Taong 1998 nang naitatag ang Metropolitan Basketball Association o MBA, isang professional basketball league sa bansa na naging rival ng pambansang liga sa Pilipinas na PBA. Maraming players sa iba't ibang lugar sa bansa ang sumikat at nakilala sa ligang ito. Ilan sa mga ito ay si Dondon Hontiveros at Dorian Peña ng Cebu Gems, Rafi Reavis ng San Juan Knights, at ang magiging laman ng ating video na si Reynel Hugnatan ng Negros Slashers. Paano ba nagsimula ang lahat at paano siya nakapasok sa MBA at maging sa PBA? At totoo bang 15,000 lang ang buwanang sahod niya noon sa liga? Yan ang ating aalamin sa bidyong ito. Si Reynel Francis Hugnatan ay ipinanganak noong November 3, 1978. Siya ay tubong Bacolod at lumaki sa Talisay, isang munisipalidad sa Negros Occidental. Noong kabataan niya, siya ay minsan nang nagtrabaho sa sakada. Ito ay gawaan ng asukal, mga boss. Ang kanyang ama noon ay isang truck driver at meron silang isang maliit na farm kung saan sila kumukuha ng pandagdag sa kanilang pang-araw-araw na gastusin. Nag-aral siya ng high school at naglaro sa University of Manila Hawks. At noong nagkokolehiyo na siya, isang taon lang siyang nag-aral at naglaro sa universidad na ito dahil ito ang dahilan. Ayon sa kanya, niyaya daw siya ng kaibigan niyang mag-try out sa Negros Slashers noon, isang kupunan sa MBA. At naging maganda daw ang naipakita nila, kaya pinalad na mapasama sa top 30 kahit sobrang dami daw ng sumubok at nag-try out. At nang sumunod na araw, pinabalik daw sila dahil kukuha ng team ng mga players na ilaline up sa kupunan. At isa daw siya sa pinalad at maswerteng nabigyan ng offer.
Ayon pa sa kanya, inoperan daw siya ng 15,000 a month noon. At nung taon na yun, at estudyante pa lang siya, ay sobrang laki na ng 15,000, lalo na at kailangan niya ng pera ng mga panahong iyon. Kaya napagdesisyonan niyang piliin ang NBA kaysa sa pag-aaral. Pagkatapos ng mga pangyayaring iyon, naging maganda ang kapalaran niya sa naturang liga. Ilang beses pumasok sa finals ang Negros Slashers sa tulong niya. Ngunit bigong makuha ang kampyonato noong 2020 season kalaban ng San Juan Knights. At nang sumunod na taon, sa 2001 season, muling umabot sa finals ang kanyang kupunan. Ngunit sa huli, muli itong nabigo, kalaban naman noon ang LBC Batangas Blades. Nabigo man para sa kampyonato, ginawaran naman siya ng Most Improved Player Award. 2002 season, bago mawala ang MBA, pinangunahan niya ang kanyang kupunan para masweep sa finals ang LBC Batangas na nag-average ng 19 points at 10.3 rebounds per game. Sa pagkawala ng MBA sa eksena, si Hugnatan at ang iba pang mga MBA players ay sumubok para sa 2003 PBA Draft. At sa 2003 PBA Draft, nakuha siya ng Coca-Cola Tigers bilang 9th overall pick. At sa pagkakataong iyon, hindi na 15,000 lang ang nai-offer sa kanya. Bagkus, tumataginting na 3.26 milyon para lamang sa 2 taon. Sa kanyang unang taon sa PBA, nakuha ng kanyang kupunan ang championship title sa 2003 Reinforced Conference. Dalawang season din siyang nanatili sa Coca-Cola Tigers bago ito na-trade sa Alaska Aces kasama ni Jeff Cariaso. Nagtagal siya sa Alaska Aces ng halos 6 na taon at nakatikim pa ng dalawang kampyonato bago ito nalipat sa kupunan ng Meralco Bolts noong Pebrero ng taong 2011. Sa kupunan ng Meralco Bolts, hindi man siya nakatikim ng kampyonato bilang isa sa mga players, naging maganda naman ang kapalaran at takbo ng basketball career niya. Sa 2012 hanggang 2015 seasons, isa siya sa pinagpipilian para mabigyan ng award bilang Most Improved Player. Na noong panahon na yon ay nakuha naman ni Jervy Cruz. Kabilang din siya sa mga players para sa PBA All-Star at ito na ang ika-6 na All-Star appearance niya simula nung pumasok ito sa PBA.
Noong 2017 seasons, naging pang 88 player siya sa history ng liga na nakakuha ng 5,000 career points. At itinuturing niya itong isang malaking achievement sa kanyang basketball career. Sa kasagsagan naman ng 2019 seasons, muling nakapasok ang Meralco Bolts sa finals, ngunit sa pangatlong beses na paghaharap kalaban ng Ginebra team, muling nabigo ang Meralco Bolts para sa championship title. Mayo 12 ng taong 2023, ipinahayag ng Meralco Bolts head coach na si Luigi Trillo na itong si Reynel Hugnatan ay formal nang nagretiro sa paglalaro sa PBA at ito'y magiging isa sa assistant coach ng kanilang kupunan. Disyembre ng taong 2023, humingi siya ng permiso sa pamunuan para makalaro sa kupunan ng Mison Mustangs na kabilang sa Pilipinas Super League o PSL at sa Maharlika Pilipinas Basketball League sa kupunan naman ng San Juan Knights. Sa kupunan ng Meralco, sa kanyang unang taon bilang assistant coach, nakuha ng kanilang kupunan ang kampyonato sa 2024 Philippine Cup. Si Reynel Hugnatan ay minsan nang nabansagan ni Coach Tim Cone na perfect power forward dahil maganda ang shooting nito lalo na sa 3-point area. May hustle, nakaka-rebound at maganda ang depensa at naikukumpara din ito kay former Gilas Pilipinas player Ranidel De Ocampo. At sa mga hindi pa nakakaalam mga boss, isa din siya sa nagrepresenta ng bansa noon sa William Jones Cup taong 2002 nang mapabilang siya sa MBA All-Stars na ipinadala sa Taiwan. At nakuha din ng kanyang kupunan na Meralco Bolts ang 4th place sa 2018 FIBA Asia Champions Cup. Anong masasabi mo sa video natin ito patungkol sa naging takbo ng basketball career ni Reynel Hugnatan? Maraming salamat sa walang sawang suporta. God bless sa ating lahat.